S M N I, Balita Totoo.
Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, eleven thirty-one in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Signal number five nakataas sa Babuyan Islands dahil kay Super Typhoon Nando. Mahigit five thousand na leptospirosis cases na itala mula Hulyo hanggang Setyembre ayon sa D O H.
Headline. Headline.
Korupsyon sa Marcos Junior Admin, pinakamasahol ayon sa dating Comelec chairman. Mga makakaliwa, nalilito na sa kasalukuyan kung ano ang ipaglalaban ayon sa isang political analyst.
Headline. Headline.
fifty-five million pesos na halaga ng kush nasabat ng B O C. Sa ating international news, malaking bayarin sa H one B visa ipinatupad ng Estados Unidos.
Headline.
Sa ating sports news, import ng Nxled Chameleons para sa twenty twenty-five P V L Reinforced isinapubliko na.
Headline.
At sa ating showbiz news, lumang mga kanta ni Taylor Swift mapakikinggan na sa isang radyo twenty-four oras.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Tanghali Pilipinas, araw ngayon ng Lunes, September twenty-two, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divinagracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
As of eleven A M update ng PAGASA para sa Super Typhoon Nando, mga kapartner, taglay nito ang hangin aabot sa two hundred fifteen kilometro kada oras, malapit sa gitna at pagbugso naman na aabot sa two hundred sixty-five kilometers kada oras. Kumikilos ito pakanluran sa bilis na twenty kilometers kada oras. Nakataas na ang Tropical Wind Signal number five sa Babuyan Islands. Wind Signal number four sa southern portion ng Batanes, northern ng mainland Cagayan, at sa northern portion ng Ilocos Norte.
Wind signal number three naman sa natitirang bahagi ng Batanes, central portion ng mainland Cagayan, at northern and central portions ng Apayao, pati ang na, natitirang bahagi ng Ilocos Norte. Samantala, wind signal number two sa natitirang bahagi ng mainland Cagayan, Isabela, the rest of Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, maging ang northern portion ng Benguet, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, maging ang Ilocos Sur at ang northern portion ng La Union. Wind signal number one naman sa Quirino, the rest of Nueva Vizcaya, the rest of Benguet, natitirang bahagi ng La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga at Zambales, maging ang northern portion ng Quezon. Samantala, dahil sa sama ng panahon ay suspendido na ang expanded number coding scheme sa Metro Manila ngayong araw, September twenty-two, twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Samantala, binuksan na ng Light Rail Manila Corporation ang mga comfort room sa lahat ng istasyon. Ito ay matapos ipag-utos ng Department of Transportation na dapat itong maging bukas para sa mga pasahero. Kung walang comfort room, ay maglalagay na lang ng portable toilets. Kasunod na rin ito sa nadiskubre ni D O T R Acting Secretary Giovanni Lopez na ang comfort room sa Pedro Gil Station ay matagal nang sarado. Ginagamit na lang ito bilang imbakan para sa ilang empleyado ng L R M C.
Sonshine News Blast.
Nakapagtala ang Department of Health ng kabuuang five thousand four hundred thirty na kaso ng leptospirosis mula July eight hanggang September eighteen, twenty twenty-five. Bagamat bumaba ang kaso kumpara sa mga nakaraang linggo, nananatiling alerto ang D O H dahil sa inaasahang malawakang pagbaha na dulot ng Super Typhoon Nando. Maaaring kumalat ang leptospirosis sa pamamagitan ng kontaminadong baha o putik at pumapasok ito sa katawan sa pamamagitan ng sugat o kahit maliit na hiwa sa balat. Payo ngayon ng D O H, iwasang lumusong sa baha at kung lumusong man, ay agad na maligo at maghugas ng paa. Agaran ding magpakonsulta sa pinakamalapit na health center o leptospirosis fast lanes ng D O H hospitals kung na-expose sa baha o nakaranas ng sintomas.
Sonshine News Blast.
Naglabas ang Court of Appeals ng bagong freeze order laban sa mga taong sangkot sa irregularidad sa mga flood control project ng bansa. Ayon sa Anti-Money Laundering Council, sakop ng kautosang inilabas noong September nineteen, twenty twenty-five ang five hundred ninety-two na bank accounts, tatlong insurance policies, pitungput tatlong sasakyan at labing walong ari-arian ng mga contractor at individual na konektado sa issue. Kasama na rito ang ari-arian ng dalawampu't anim na individual na nahaharap sa graft complaints sa Ombudsman. Ang hakbang ay mahalaga para mabawi ang mga perang galing sa korupsyon at magsilbing basihan sa pagsasampa ng kaso laban sa mga sangkot. Samantala, nagsasagawa na rin ng hiwalay na investigasyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas kaugnay ng Anti-Financial Scamming Act.
Sonshine News Blast.
Nakapokus lang ang uh, investigasyon ng korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Ayon sa political commentator na si E B Galbot sa panayam ng S M N I News, bakit hindi rin questionin ng Department of Budget and Management hinggil dito? Paliwanag ni Galbot, ang D B M ang gumagawa ng National Expenditure Program at nagre-review ng budget pagkatapos maisalang sa Bicameral Committee. Ibig sabihin, maaaring sa kanila pala ay may nangyayari ng insertion sa pondo.
Sonshine News Blast.
If ang kongresista, if, if ang mga congressman ay may mga pork barrel, mga insertions na hindi, hindi napansin, ano na kaya yung D B M na silang gumawa ng National Expenditure Program, na silang nagre-review after the BICAM, ang presidente mismo ang uh, pumipirma.
Ang uh, political commentator na si E B Hugalbot sa panayam ng S M N I News. Maliban pa sa D B M, sinabi rin ni Hugalbot na kahit saan na ahensya ng gobyerno ay may nangyayaring korupsyon.
Sonshine News Blast.
Pinaka-worst o pinakamasahol kung maituring ang korupsyon sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior Ito ang sinabi ni dating Commission on Elections Comelec Commissioner Rowena Guanzon sa panayam ng S M N I News kasabay sa isinagawang mga protesta nito September twenty-one, twenty twenty-five. Aniya, bagamat palaging andyan ang korupsyon, ito sa kasalukuyan pa rin ang uri ng korupsyon na wala nang ibabangon ang Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Lagi naman po may corruption, mm. pero the worst na talaga ngayon. Kailangan ito na yung corruption na wala na tayong ibabangon dito eh. Kaya yung mga nakita na mga ghost project, mga ng flood control, ganyan-ganyan, ano lang yun, kalingkingan lang yun. Kung talagang susuriin yan at serious yung investigation ng inyong uh, commission, ay mas marami pa silang ma- makikita at mahuhuli.
Samantala, sa kanyang mungkahi, dapat siguraduhin mapanagot ang mga mambabatas dahil sa kanila nag-umpisa ang mga dayaan sa pondo.
Sonshine News Blast.
Panagutin siya dapat ang mga congressman. Kasi sila talaga may pasimuno nito eh. Mm. Si Romualdez at si Zaldy Co. At sila naman may control eh. Kaya sa Senate naman, eh dapat sagutin naman ni Grace Poe. Di po ba? Dahil siya naman ang Finance Committee doon. Bakit naman pumasa sa BICAM itong mga insertion ng flood control mm. na wala naman sa National Expenditure Program ng D B M? Mm. Talaga pong may intention talaga mm. na magnakaw sila. May foul sila na intention kung bakit nila pinasok yan dyan.
Ngunit sa huli, sinabi ni Guanzon na si Pangulong Bongbong Marcos Junior ang may malaking pananagutan sa isyu ng korupsyon. Ani Guanzon, ito'y dahil siya ang chief executive at leader ng gobyerno.
Sonshine News Blast.
Sa akin, dapat si B B M talaga malaki ang kanyang role dito eh. Huwag niya pong sabihin, kung ako ha, hindi lang ako presidente, sasama din ako sa insurance. Hindi po, sir. Kasama ka dito sa nirarally namin. Dahil administrasyon mo ito. Huwag po kayong maghugas kamay dyan dahil alam naman namin na hindi naman nila nagawa yun sa budget kung hindi niya pinirmahan. Ang tanong nga doon eh, bakit pinirmahan ni B B M yung twenty twenty-five budget? Eh ba, nagreklamo na siya noon, bakit ganito? Maglaki ng deficit. Pero pinirmahan niya pa rin kasi nga pinsan niya si Romualdez. Yun ang problema eh.
Ang uh, dating Commission on Elections sa Comelec Commissioner Rowena Guanzon sa panayam ng S M N I News.
Sonshine News Blast.
Nagiging mukha na ng kasalukuyang pamahalaan ng pang-aabuso at uh, korupsyon. Ito ang binigyan diin ni Vice President Sara Duterte sa harap ng supporters at Filipino community sa Nagoya, Japan nang bumisita siya doon ito September twenty-one, twenty twenty-five. Iniuugnay niya ang kanyang pahayag sa ginawa ng gobyerno sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaang iligal na dinala at sinuko sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands, si F P R R D.
Sonshine News Blast.
Ang mukha ng pamahalaan ngayon ay pang-aabuso at korupsyon. Ang ginawa nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pang-aabuso. Ang mga akusado natin doon sa Pilipinas, meron silang mga karapatan. Kapag ikaw ay akusado, may karapatan ka. Kapag ikaw ay may warrant of arrest, dinadala ka sa huwes. Ang ginawa nila kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay may warrant of arrest, sapilitan nilang kinuha sa ating bansa at dinala sa Hague.
Ayon na kay V P Sara, sa Pilipinas, kung susunduin ang batas o susundin ang batas, ay dinadala pa muna sa isang korte o judge ang sinumang may warrant of arrest. Ngunit malinaw na hindi nasunod ang batas sa sitwasyon ni F P R R D.
Sonshine News Blast.
Hindi siya dinala sa korte doon sa Pilipinas. Kung nakikita ninyo ang footage noong araw na yon, anong sinasabi niya? Dalhin niyo ako before a Filipino judge. Before a Filipino court. Kasi yon ang karapatan ng akusado sa atin doon sa Pilipinas. At ang ginawa nila, kinidnap nila si dating Pangulong Duterte.
Pang-aabuso.
Si Vice President Sara Duterte, si F P R R D I, nakadetain sa The Hague simula pa noong Marso.
Sonshine News Blast.
Mistulang nalilito na ang mga makakaliwa ngayon kung ano ba ang papanigan nilang prinsipyo o magiging agenda sa ginawang mga rally nitong September twenty-one, twenty twenty-five. Sa paliwanag ng political analyst na si Professor Froilan Calilung sa S M N I News, nalilito ang makakaliwa dahil matagal na nilang kalaban ang mga Marcos. Ngunit ang pagkampi lang din sa mga ito ang isang paraan para gawing masama ang imahe ng mga Duterte.
Sunshine.
Mapapansin na ang Duterte ang matinding kalaban ng mga makakaliwa.
Sonshine News Blast.
Itong mga Makabayan bloc, no, na medyo ma-confuse, no, <laughs> kung ano ba talaga ang kanilang magiging agenda dito sa usapin na to, no? Number one, I think they're in a very hard position at this point, no? Kasi uh, ang hirap suportahan yung Marcos dahil nga kalaban nila to from the very start, no? Tapos ngayon kakampihan nila para lamang pasamain ang mga Duterte sa kadahilanan na ayaw nilang manalo si Sara Duterte sa twenty twenty-eight o dahil lamang sa kadahilanan na galit lang sila sa mga Duterte.
Dahil dito, panawagan ni Calilung, sana'y kahit ngayon lang ay manindigan ng mga makakaliwa sa kung ano man ang tama. Lalo na at pinakamalaking isyu ngayon ay ang korupsyon sa kasalukuyang gobyerno.
Sonshine News Blast.
Sana, no, for once, itong mga makakaliwang grupo na to eh manindigan naman doon sa tama. At kung ano talaga yung ating uh, problema ngayon, ano ba talaga yung ating kalaban ngayon, sana doon na lang sila mag-focus muna para naman kahit paano, meron silang magawang maganda para sa ating bayan.
Ang uh, political analyst na si Professor Froilan Calilung sa S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-five in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Mga Pilipino, umaasang pakikinggan ni P B B M kasunod ng malawakang protesta. Si Troy Gomez sa detalye ng balita.
Cute sa unang tingin, nakakatawa pa nga. Pero ang buhayang cake, litsong buhaya at stuffed toy na ito, hindi lang patawa, kundi matinding patama. Patama sa mga akusasyon ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. At nitong linggo, nagmistulang dagat ng tao ang lansangan mula Luzon hanggang Mindanao, iisa ang hiyaw. Tama na ang korupsyon, panagutin ang may sala. Kasama sa protesta ang mga artista, dating opisyal ng gobyerno at kilalang personalidad. Magkakaiba man ang estado ng buhay, iisa ang kanilang pag-asa. Na sana ay dinggin sila ni Pangulong Bongbong Marcos.
Uh, una yung sa budget. Bakit hindi nila masagot ng maayos? Tinatanong ng mga taong bayan, sino may kagawa-gawa ng mga insertions, no? Sino ang nag-fill of the blank, fill in the blanks ng ating anong sa G A A, ano, di ba? So nananawagan tayo, bakit ang mga sa, sa, sa Congress pinoproteksyonan nila yung mga gumagawa ng uh, mga hindi maganda.
Gusto daw niyang malaman kung sinong may kasalanan ng flood control. Pero nung palapit ng palapit na si uh, Senator Marcoleta, papalitan siya, papalitan yung liderato ng Senado. Pagkatapos, pinalitan yung liderato ng uh, House, pero pinoprotektahan naman yung mismong taong nag-resign.
Habang uh, hindi po natutumbok yung mastermind, yung mga buhaya at yung nagpapalaki sa mga buhaya, importante rito, managot po yung dapat uh, managot dahil pera po ng taong bayan yan, dapat gamitin ito sa mga mahirap. Kawawa po yung Pilipino habang ganito ang magulo. Sa anim na taon ni former President Duterte, hindi walang gulong ganito kasi in control po siya.
Bongbong Marcos, nalulungkot lang ako kasi thirty-six years namin inasam-asam ito, pinagtrabaho, pinagdasal. Nasayang eh.
Hindi rin nagpahuli ang mismong kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos.
Lisa Marcos, eh, hindi ko naman kamag-anak yun, hindi ko naman kaano-ano.
Sa kanyang viral video post, matapang niyang kinestyon kung bakit tila pinipilit na magkalma ang taong bayan.
Malacanang. Naku, dinggin ninyo ang taong bayan. Tigilan niyo magsasabing kalma lang kayo at walang kalma. Pwede ba? I-withdraw kaya ninyo yung budget at isaayos ng maigi mula sa D B M na puros unallocated, unprogrammed, hanggang sa D P W H, siya sa ating maigi.
Habang lumalaki ang kilos protesta, may babala rin ang dating COMELEC Commissioner na si Rowena Guanzon. Para sa kanya, posibleng hindi na kayanin ng Pangulo ang patuloy na pressure mula sa lansangan.
Sa akin naman, pag tuloy-tuloy itong mga protestang ito, magiging untenable ng pag-govern ni B B M. He can no longer govern kung ganito. Mahirapan na siya. In the world stage, he will be seen as a weak leader. He is already a lame duck.
Sa gitna ng buhayang memes at lansangang nag-uumapaw sa protesta, malinaw na iisa ang mensahe, hustisya at pananagutan. Ang tanong ngayon ay kikilos ba ang Pangulo o mananatiling tila buhaya ang tatak ng gobyerno? Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, mukhang ipinalalabas ng kasalukuyang administrasyon na wala silang pananagutan sa isyu ng korupsyon. Ito nakikita ng political analyst na si Professor Eric De Torres sa panayam ng S M N I News kaugnay sa mga nangyayari sa lipunan ngayon. Sinabi niya, para bang ipinapamukha ng administrasyon na sila ang nagsiwalat ng katiwalian.
Sonshine News Blast.
Dapat yung corruption na parang as if walang pananagutan itong administrasyon na to eh. Yun yung nakakalungkot na they do not want to take accountability. Na ngayon, ano yung nangyayari? Dahil galit na ang taong bayan, kanya-kanya blame game na. Na as if pagka tinignan mo yung positioning, they're trying to position themselves as they are the ones who basically divulge the information that there's malawakang corruption na meron. Hindi po dapat ganito.
Samantala, ngayon sumabog ang isyu ng korupsyon, gaya ng pahayag ng ibang analyst, sinabi ni De Torres na si Pangulong Bongbong Marcos Junior ang may pinakamalaking responsibilidad hinggil dito. Kasabay din sa pananagutin ay ang kanyang mga gabinete.
Sonshine News Blast.
Dahil ang may accountability po talaga ay ang ating Pangulo at ang kanya pong mga miyembro ng gabinete, at di ko naman po nila lahat, na kung saan makita na in good faith na pagkabigay sa Pangulo ng mga budget ng bawat ahensya, eh tama po ito. Ngayon, kung pagkasubmit po sa kanya at nakita niyang nagbago, eh hindi ba bilang leader ng bansa at bilang leader ng gabinete, eh dapat pinanagot niya ang mga gabinete dito.
Ang uh, political analyst na si Professor Eric De Torres sa panayam ng S M N I News.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, nasabat ng Bureau of Customs ang mahigit fifty-five million pesos na halaga ng high-grade marijuana o kush. Ayon sa B O C nitong September twenty, twenty twenty-five, itinago ito sa loob ng balikbayan boxes mula sa Estados Unidos. Partikular na nakita ang droga sa isang forty-foot container galing sa Long Beach, California, U S A. Dito na nakita ang seventy-five na mga pakete ng marijuana na tumitimbang ng thirty-nine point three kilos. Katuwang ng B O C sa operasyon na ito ang Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A.
Sonshine News Blast.
Nasawi ang dalawang hinihilang, hinihinalang miyembro ng New People's Army sa bakbakan laban sa tropa ng Philippine Army sa Capiz nito September twenty, twenty twenty-five. Sa ulat, nagsasagawa ng operasyon ang third Infantry Division sa Barangay Katipunan nang makasagupa ang pitong armadong lalaki. Na-recover mula sa lugar ang dalawang bangkay, tatlong matataas na kalibre ng baril, mga bala, pampasabog at iba pang kagamitan. Nilinaw naman ng tropa ng militar na walang nasugatan sa kanilang panig.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Biglang ipinatupad ng Estados Unidos ang malaking bayarin sa H one B visa. Sa anunsyo, ang H one B visa ay may bagong one-time fee ng one hundred thousand U S dollars. Ito ang isang uri ng work visa para sa mga espesyal na kasanayan tulad ng engineers at programmers. Dahil sa pagbabago, ilang kumpanya sa Estados Unidos ang nagbabala sa kanilang mga empleyado na huwag munang lumabas ng bansa dahil baka hindi na sila makabalik. Ilang estudyante na rin at manggagawa sa India ang nagsabi maghahanap na lamang sila ng oportunidad sa ibang bansa gaya ng Germany, Netherlands at United Kingdom.
Sports, Sports News Blast.
Ibinahagi na ng Nxled Chameleons na ang import nila para sa twenty twenty-five P V L Reinforced ay mula sa Spain. Sa anunsyo, siya ang opposite spiker na si Paolo Martinez Vela. Sa ngayon ay ang Gal- Galeries Tower High Risers, Capital One uh, Solar Spikers, Akari Chargers at Petro Gazz Angels na lang ang hindi pa officially nag-reveal ng kanilang imports. Noong nakaraan ay nauna nang isinapubliko ng Creamline Cool Smashers, Zus Thunderbelles, Farm Fresh Foxies, P L D T High Speed Hitters, Chery Tiggo Crossovers, Cignal H D Spikers at Choco Mucho Flying Titans ang kanilang import players.
Showbiz News Blast.
Maaari nang mapakinggan ng fans ni Taylor Swift sa Estados Unidos ang kanyang discography twenty-four hours. Ito dahil magiging available na sa isang radyo sa Estados Unidos ang kanyang mga kanta. Ang estasyon ay tatawagin bilang Taylor's Channel thirteen. Partikular na ipapatugtog dito ang kanyang mga lumang kanta. Inilunsad ito noong Sabado, September twenty at magtatagal hanggang October nineteen, twenty twenty-five. Kapag naman lalabas ang kanyang bagong album na The Life of a Showgirl sa October three, maaari itong marinig ng buo bawat dalawang oras sa channel.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Psalms one forty-seven six, the Lord lifteth up the meek, He casteth the wicked down to the ground. Inaalalayan ng Panginoon ang maamo, kanyang inilulugmok sa lupa ang masama.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown mga kapartner, ninety-four days to go na lang at Pasko na! Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Lunes, September twenty-two, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News, ako ang naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.